Baka sakaling nanonood sila ate, mapanood ka nila.
Left level.
Sana kung kilala pa nila ako, kita kami.
Mm-mm.
Kasi sa tagal ng panahon, wala na kasi akong kontak kahit sino sa kanila.
Sa mga nakakakilala ka On The Go, dyan sa mga pamilya Malinaw, dyan sa Misamis, sa Sinacaban, ayan, uh, shout out dyan, baka kilala nyo yung mga kapatid ni ate dyan, o baka nandyan pa sila nakatira, si
Sinacaban. Jerry.
Jerry Malinaw at saka si Gilita Malinaw, ayan. So P M nyo ako sa page ka On The Go.
thirty-seven years na kaming hindi nagkikita.
thirty-seven years na kayo hindi nagkikita ng mga kapatid mo. Pero dati magkakasama kayo nun ate.
Apo. Nung mga maliliit pa kami, nung mamatay ang mama namin, naghiwa-hiwalay na kasi kami.
Yung tatay mo.
Nag-asawa siya ng iba, asawa niya, ayaw sa amin. Kaya yung